Hello, hello, hello sa inyo. Pasensya na at napakatagal ko pong hindi nakagawa ng long video. Alam niyo naman, kapag may maliit or may baby ka sa bahay, nako, ang hirap-hirap isingit yung mga dapat mo nang gawing trabaho. Sabi ko nga sa inyo, itong pagbablog ko is part-time ko lang. Lalo na kung nandito ako sa bahay at may libreng oras, ito yung pinakalibangan ko na rin. Medyo naging busy dahil nga yung bunso ko nagkasakit po yan. So talagang tinutukan ko talaga siya para alagaan. Kaya hindi din ho ako nakagawa ngayon ng long video. At pasensya na din po doon sa mga nag-aabang po sa akin na makapag-upload ako ng long video. Alam niyo naman regarding nga doon sa pagbibusiness ng pagiisda. Alam ko meron ho man nag-aabang dyan kahit papaano. Eh, pasensya na ho at medyo natagalan tayong mag-upload. So katulad dyan ngayon, no, katulad niya, hindi pa ho ako nakakapag-supply. So ganun kahagat, ganun din ka-busy. Ayan o, yung damit ko, Diyos ko. Ayan o, hindi pa ako nakakapagpalit. Nandito kasi ako ngayon sa kwarto, talaga binabantayan ko muna tong bunso ko. At saka pasulpot-sulpot muna yung punta ko doon sa tindahan. Kaya naman ng asawa ko mag-isa basta meron lang siyang barya, kompleto siya ng barya, kaya naman po niya. Pag-uusapan natin dito yung magbibigay lang ako ng konting tip kung magiging, ay magiging, kung magkano ang pwede mong maging puhunan kung nag-i-start or mag-i-start ka pa lang sa pag-iisda. So wag na natin patagalin to, let's go! So ayun na nga, um, nagkakapag-decide na kayo na mag-business sa pagtitinda ng isda. Magkano nga ba talaga yung pwede nating maging starting na capital dito? Ngayon talaga depende nga po yan sa lugar na yan. Pero kung ako po ang tatanungin, depende din po yan kung saan po kayo hahango ng isda. Doon din po nakadepende yung pinakapuhunan mo. For example po, kung sa Navotas po kayo kukuha, sinabi ko naman po doon sa una kong vlog na banye-banyera ho doon. So ibig sabihin, kung galunggong na lalaki ang mabibili mo, isang balunggong na banye, isang galunggong na banyera na lalaki mabibili mo. Hindi katulad sa ibang lugar na pwede mabilhan, ay makakabili ka ng mga per kilo. So sa makatuwid, kapag sa Navotas ka mamimili, para sa akin, pinakamababa na na mamumuhunan ka is ten thousand pesos. Yun, ten thousand pesos para sa akin ha. Lalo na yung ten thousand pesos na yan, kapag natapat na tigdagsa ang isda, marami ka hong mabibili per banyera po talaga. Kaya para sa akin, kung ikaw ay magsisimula pa lang na mamili ng isda at sa Navotas ka mamimili is minimum ten thousand ang dalhin mo. Next naman, doon naman tayo sa per kilo. Kung ako ang tatanungin ninyo kung saan naman po kami namimili ng mga per kilong isda at iba-ibang klaseng isda, doon naman po kami tumatakbo sa Cubao Farmers. Diyan sa Cubao Farmers, pwede ka na makapagdala ng mga at least three thousand minimum. Pero kasi sa ngayon, sobrang mahal ho talaga ng isda. Hindi na humubrang tatlong libo dyan eh. Mababa na siguro ang limang libo. Yan, okay na ho yan na makakapamili ka at iba't ibang klase na ho ang mabibili mong isda. Yun nga lang ay per kilo. Kaibahan lang kasi nung sa Navotas at saka sa Farmers. Dito kasi sa Navotas, kapag ano talaga, banyera, ibig sabihin, sa isang klaseng isda lang, ay kumakarga ka na ng mga forty kilos na or thirty-five kilos, pinakamababa na yun. So, yung isang klase mo palang ganun nakarami. Dito sa Farmers, kapag bumili ka, for example, bumili ka ng bisugo, uh, kahit tatlong kilo, pabibilhan ka niyan, limang kilo pabibilhan ka niyan, yun, may isang klase ka na, yun nga lang, limang kilo nga lang. Pero, dito kasi sa Farmers, kumbaga, may lalatag mo sa lamesa mo, maraming klase ng isda, marami na mapagpipilian ng mga tao, tsaka mga sariwa. Yun nga lang, medyo, kung ikukumpara ko lang naman din ang presyo na pinakapuhunan, medyo pricey nga lang po dito sa Cubao Farmers compare po doon sa mga isda sa, sa Navotas Fish Port. Kung tutusin, marami pa akong alam na pwedeng kuhanan ng isda, pero sila lang talaga yung mas madalas namin na nakukuhanan kasi nga, dito sa lugar namin, sila yung may pinakamalapit. Tapos nung time nung mag-pandemic, yun, nag-try na din kami mag-asawa na dumirekta mismo sa port. Dito lang, napakabilis lang. Tips lang naman talaga kung ako lang ang tatanungin, yun lang yung pinaka-suggestion ko kung magkano lang talaga yung dapat na puhunan mong pwedeng dalhin. Yun lang naman ang tandaan ninyo. At pagdating na doon, kayo na bahala. Nasa sa inyo na ho yun, kung anong diskarte nyo na, kung ano yung kaya nyo nang ipagkasya doon sa mga dala nyo pong pera. So, gusto ko lang din magpasalamat doon sa mga solid ko pong naging subscriber, tsaka sa mga bago ko pong subscriber. Maraming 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 salamat po sa inyong suporta. Kunting-kunting kembot na lang po at marireach ko na rin yung minimum na one thousand subs sorry, <laughs> one thousand subscriber. Pero malayo-layo pa tayo dun sa ano niya, yung ang laki nung ano eh, <laughs> ang laki nung requirements ni YouTube para doon sa mga minutes views na yan. Pero go lang kasi uh, isang taon naman din ang gugugulin yan. So kung pagsasamahin at maiipon, malaki rin din naman magiging bilang naman. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, please naman baka subscribe naman ako. Kung ayaw mo ko subscribe, kahit i-like mo na lang yung aking video. Malaking malaking tulong na po yun kasi pinaka-sideline ko na po or part-time ko po. Para kahit pa may additional income man lang po ako dahil bukod sa pagtitinda, ito nga may baby din ako. Kaya malaking malaking tulong to kung sakaling ma-monetize po ako. At saka kung gusto nyo din akong i-follow dito po sa aking F B page, ayan po ang nasa screen na lang. Paki-follow na lang din po ako dyan. Mga random videos po yung mga in-upload ko po. Paano ba yung babush na mga suke? Sabi sa next video ay abangan nyo pa po. At maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng mga nanood. Kahit hindi ko subscriber, salamat pa rin po. At doon din po sa aking F B page na mga nakapag-follow na rin. Maraming maraming salamat po. God bless po. God bless po sa inyong lahat. Mama, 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 mama.